Noon pong early nineties mga kabiyahero, noon po tayo'y bagong salta at bagong nagmamaniho po dito sa Metro Manila. Ang tanging kalsada po na humahangga sa tubig ng Manila Bay ay ang uh, Roxas Boulevard. Sa katunayan po, pag lumiko po kayo ng Roxas Boulevard dyan sa may gawi po ng uh, Baclaran, eh, tabing dagat na po mismo yung inyong uh, makikita. Pero pagkalipas po ng ilang panahon, nadagdagan po ito ng tatlong uh, parallel street at hindi na po yung Roxas Boulevard ang huling kalsada bago ang dagat. So nagkaroon po ng Diosdado Macapagal, nagkaroon po ng J W Diokno katulad po nito, at yung pong huling kalsada ay eh, yun naman po yung uh, Seaside Boulevard. So ito po yung bunga ng isang massive uh, development project ng uh, S M. Ano po? So nandito po makikita yung uh, S M M O A. Nandiyan po yung Philippine Arena at iba't iba pong mga residential at commercial uh, building and offices po yung nakatayo sa lugar na ito sa kasalukuyan. Pero hindi pa po dyan nagtatapos ang lahat mga kabiyahero. Kapag kayo po'y tumawid nitong J W Diokno Boulevard dito po sa kabilang tulay, papaharap po dun sa dagat, ay atin pong uh, makikita yung pong napakalawak ng uh, panibagong reclaim. Ano po, napakalak-, napakalawak na bahagi po ng tubig dagat ang muling natambakan po at napakahaba na po ng natambakan na yan. Galing po tayo nung nakaraan, nung bumiyahe po tayo doon sa may Manila Film Center, sa may P I C C, eh hanggang doon po ay napakalawak na po ng mga nakatambak na lupa sa katubigan po ng Manila Bay. At uh, dito naman po sa, sa kabilang bahagi, sa kaliwa, mula po doon sa tapat mismo ng M O A, ay makikita po ninyo pati mga heavy equipment na patuloy po na nagtatrabaho sa lugar po na yan para maayos po na matambakan nila yung kanila pong uh, bahagi na nire-reclaim mga kabiyahero. So pag ito po'y natapos, yung pong dating uh, dikit na dikit sa dagat na Roxas Boulevard ay magiging napakalayo na po para sa sunset mga kabiyahero. Maganda sa paningin at hindi maitatanggi na ang bawat development project po na katulad nito ay nagdudulot po ng malaking impact sa ating uh, ekonomiya. Pero siyempre, may mga environmentalist din po na tumututol sa pagsasagawa ng mga ganitong uri ng reclamation dahil ito daw po ay nakasisira ng ating uh, kalikasan, lalong-lalo na po sa ating mga yamang dagat na maaapektuhan po ng ganitong mga proyekto, mga kabiyahero.